Magandang araw sa ating mga guro at punong guro sa buong bansa. Ang Department of Education ay naglabas ng DepEd Order No. 34 Series of 2025 o Amendments and Clarification to DepEd Order No. 24 Series of 2025 na nagtatakda sa mga rebisyon at paglilinaw sa pagpapatupad ng Expanded Career System for Teachers and School Heads. Layunin nito na matiyak ang kalinawan at patas na pamantayan at maayos na transisyon ng pagpapatupad ng sistema sa buong bansa alinsunod sa Executive Order No. 174 Series of 2022 at ng DBM DepEd Joint Circular No. 1 Series of 2025. So ayon sa rationale ng kautusan na nakapaloob sa Section 5 ng ECP system ay batay sa merit at competence at kung saan ang promosyon ay nakasalig sa kwalipikasyon, pagganap at kakayahan at hindi lamang sa tagal ng serbisyo o dami ng pagsasanay ng ating mga kaguruhan. Okay? So, kilalanin natin ang nilalaman ng DepEd Order No. 34 Series of 2025, otherwise known as the Amendment and Clarification to DepEd Order No. 24 Series of 2025. And this is the guidelines on the implementation of the Expanded Career Progression System for Teachers and School Heads in the Department of Education. Punta tayo sa Section 8. On the modified staffing standards for master teachers. Ayon sa Section 8, binago na ang pamantayan ng alokasyon ng posisyon ng mga master teachers sa ilalim ng bagong tuntunin. Pinahihintulutan ang isang master teacher sa bawat 3 o 5 guro, depende sa asignatura o learning area nila sa sekundarya. Okay. Narito ang mga dagdag na kwalipikasyon para rito. Ayon sa Section 9, kasama na bilang mga guro ang mga nagtuturo ng mga asignaturang hindi saklaw sa kanilang orihinal na espesyalisasyon. Basta ito'y nakasaad sa School Form 7 at mapatunayan ng kanilang aktwal na schedule ng pagtuturo. Samantala, ang Section 10 ay nagtatakda na na ang mga guro na nagtuturo sa asignaturang labas sa kanilang major ay dapat magkaroon ng 5 taon na pinagsamang karanasan sa pagtuturo sa nasabing asignatura bago makonsidera sa promosyon bilang master teacher. Marami kasi sa mga kaguruhan ang nagtuturo ng ibang subjects, no? Halimbawa, kung English teacher ka at meron kang values education, at kung values education ang kinakailangan para sa filling up of the positions, maibibilang na yung isang guro na nagtuturo ng subject na iyon. Okay? So, ang pagkilalang ito ay nakabatay sa prinsipyong tinatawag natin na Recognition of Prior Learning o RPL na nasa Section 11. Such recognition shall be anchored on the principles of recognition of prior learning and career experience and shall acknowledge the teacher's instructional competence, contextual experience or expertise, and demonstrated contributions to learning outcomes in the given assigned subject area. Now, punta tayo naman sa laman ng Section 12 on Qualification Standards and ETE Computations. So ayon dito sa Section 12, ang mga natapos na unit o antas ng edukasyon na lagpas sa minimum na kwalifikasyon ay bibigyan ng karapatang puntos sa comparative assessment. Halimbawa, kung ang posisyon na Teacher 3 ay nangangailangan lamang ng bachelor's degree at ang aplikante ay may master's units o degree, siya ay bibigyan ng karagdagang puntos. Para naman sa mga master teachers na nangangailangan ng master's degree, ang mga may doctoral units at doctorate degree ay makatatanggap din ng dagdag na puntos. Tingnan natin sa Section 13, pinahihintulutan ang kredito ng dating karanasan sa kanyang dating karanasan sa gobyerno o pribadong sektor basta ito ay may kaugnayan sa tungkulin ng posisyong ina-applyan. Ang Section 14 ay malinaw na nakasaad na ang karanasan bilang head teacher ay maaari nang ituring na teaching experience sa aplikasyon ng parehong teacher o school principal positions. Sa Section 15 naman, ang mga trainings na huling 5 taon ay mananatiling pangunahing batayan at kung lumabis ang bilang ng oras ng pagsasanay, ito ay bibigyan pa rin ng karagdagang puntos. Ayon sa bisa ng resulta ng career, Career Expanded Form or Program, narito ang mga dokumentaryong kailangan sa retitling at reclassifications. Batay sa Section 16 hanggang 18, pinagaan ang bagong kautusan ang dokumentaryong rekisitos nito. Una, lahat ng kasalukuyang principals ay hindi na kailangang magpasa ng kanilang Certificate of Rating o COR o kumuha ng bagong pagsusulit para sa kanilang promosyon sapagkat sapat na ang kanilang kasalukuyang record sa kanilang 201 file. Ikalawa, para sa mga aplikanteng magpapa-retitle ng kanilang posisyon, sila ay kinakailangang magpasa lamang ng retitling form na nasa Annex T ng DepEd Order Number 24 Series of 2025. Yan. Personal Data Sheet ng CS Form 212, Revised 2025 na may Work Experience Sheet at mga sertipiko ng pagsasanay na tumutugon sa kinakailangang oras para sa posisyong kanilang ina-applyan. Dagdag pa rito, hindi na kailangang magsumite muli ng dokumentong nasa 201 file gaya ng kanilang transcript of records, eligibility or service records. Okay. Sa module or sa section ng 20 to 25, tingnan natin. Sa 20 to 25, malinaw na nakasaad sa bagong pamantayan sa pagsusuri ang mga non-teacher applicants gaya ng mga head teachers or principal na ililipat sa classroom teaching career line ay kailangang sumailalim sa pagsusuri sa parehong Classroom Observable Indicators o COI at Non-Classroom Observable Indicators or NCOI. Ang classroom observations ay dapat gawin sa aktwal na pagtuturo gamit ng kanilang Classroom Observation Tool for Recruitment, Selection and Placement o COTRSP. Ayon sa Section 22, ang mga obserbasyong isinasagawa sa nakaraang taon bago ang kanilang aplikasyon ay maaring gamitin basta't ihiwalay ito sa obserbasyong ginawa para sa Performance Management and Evaluation System or PMES. Ang rating sheet ay may bisa lamang sa loob ng isang taon mula sa petsa ng obserbasyon na nakapaloob sa Section 23 at may katumbas na 25% sa kabuuang puntos ng kanilang pagsusuri. At para naman sa mga means of verifications, ayon sa Section 25, Maaaring gamitin ang mga dokumento mula sa huling tatlong taong rating period ng RPMS, PPST o PMES. Kahit ito ay iba sa indicator na original na naisumite, basta't nagpapakita ng ebidensya ng kanilang pagganap. Dumako naman tayo sa Section 26 sa Comparative Assessment Results on Expanded Reclassification. Ang resulta ng kanilang expanded reclassification o career ay mananatiling may bisa hanggang ito ay may ganap na magamit. Ang mga guro na nakakuha ng minimum na 80 points cut score, ngunit hindi pa na-reclassify, no, dahil sa kakulangan ng pondo, ay automatikong uunahin sa susunod na taon nang hindi na kailangang sumailalim muli sa panibagong pagsusuri. So ito ay isang malinaw na pagkilala sa karapatang nakuha sa pamamagitan ng merito at hindi mawawala dahil lamang sa pagkaantala ng pondo. Narito ang mga pamantayan sa pagganap or performance requirements. Balikan natin ang Section 19. Sa Section 19, ipinapaliwanag ang classification ng PPST indicators bilang Classroom Observable Indicators sa COI at Non-Classroom Observable or NCOI sa bawat domain ng PPST. Now, itinakda sa Section 27 to 33 ang transitory flexibility nito sa performance requirements. Balikan natin ang Section 27 to 23. Sa loob ng 3 taon na transitory period, ang mga gurong hindi ganap na nakatugon sa pamantayan ay maaari pa ring maisama sa promosyon basta't sila ay may very satisfactory na kabuuang IPCR rating at nakapatupad sa kwalifikasyon ng posisyon. Kabilang dito ang mga gurong may very satisfactory ngunit hindi outstanding sa ilang kanilang mga PPST objectives, mga gurong master teacher na naapektuhan ng conversion ng indicators at mga gurong nasa official on leave ng maternity nila at kanilang scholarship. Kinakailangan punan ang kanilang teacher's commitment form on PPST Indicators for Development, kung saan maaaring pumili ng kanilang tatlong PPST indicators na pagtutuunan nila ng pagpapabuti. Ang transitory provision na ito ay epektibo hanggang February 24, 2028 as stated in Section 33. Itinakda rin sa Section 31 to 32 na ang mga support at recognition measures ay ipagpapatuloy upang mapalakas ang motibasyon ng mga guro na patuloy na paghusayin ang kanilang kakayahan. Ang mga Schools Division Office ay may kapangyarihang palawigin ang deadline o muling buksan ang pagsusumite ng aplikasyon kung kinakailangan. So upang matiyak ang patas na pagkakataon ng mga guro. Ayon sa Section 34 to 36, ang Bureau of Human Resources and Organizational Development at Human Resource Development Divisions ang mangunguna sa pagsubaybay at pag-evaluate sa pagpapatupad kasama ang Civil Service Commissions at iba pang ahensya ng pamahalaan. Sa kabuuan, ang DepEd Order No. 34 Series of 2025 ay nagbibigay ng konkretong linaw at kaginhawaan sa hanay ng ating mga kaguruan. Sa pamamagitan ng binagong staffing standards, malinaw na kwalipikasyon, makatwirang dokumentaryo, patas na pagsusuri, at makataong transisyon ang tunay na pinatutunayan ng DepEd na ang karera ng ating mga guro ay dapat umusad batay sa merito, kakayahan, malasakit at sa serbisyo. Ito ang bagong mukha ng DepEd sa promosyon, makatarungan, makatao, at nakatuon sa pagpapaunlad. Maraming salamat.